Ito po ang viral ngayon. Galit na galit. Etong si Bato de la Rosa at si Jinggoy Estrada. <laughs> Nagiging uh, usapin lang etong mga ito pag kalokohan, yung may mga ipinapakitang emosyon na hindi normal sa mga katulad nila, yung kakengkoyan nila, yung pagpapatawa nila, 'di ba? Nagiging usapin lang yung mga yan sa puntong yan eh. Pero yung yung tipong trabaho nila dapat at uh, kahit papano ipamalas yung kanilang dunong kung meron man sa Senado, wala naman pong binatbat yung mga yan, 'di ba? At hinding-hindi um, mababalita dahil wala naman talaga kasing kabali-balitang or newsworthy tungkol dito sa mga katulad ni na Bato, ni na Jinggoy, ni na Robin Padilla, 'di ba? Something inspiring halimbawa na totoong may nagagawa at ginagawa sila nga sa Senado. So yun, galit na galit. Philippine Senate dismayed the rumors published by a media outlet regarding conversion with the senators of the confidential funds for the Department of Education, DepEd, first on the list, Senator Padilla, Bato de la Rosa, Revilla, Bong Go, Estrada, Tolentino, Senator Villar, and Senator Lapid. So at least nine etong senador na pinangalanan ng isang media outlet. Okay, at yun nga, ang galit na itong dalawang ito, si Bato at si Estrada, kuno nga ay merong isa sa kanila sa hanay ng mga senador na hindi mapagkakatiwalaan at yun nga daw ang nagbigay ng information or nag-scoop doon sa doon sa isang media outlet. Okay, medyo sikat ngayon yung media outlet na yun, ha? Nasa Facebook or nasa um, social media lang po ito. Hindi ito malaking istasyon or T V station. So yun, bakit ba dumating sa punto na pinangalanan or, or lumabas nga yung listahan ng mga senador na yon, yung siyam na yon? Siguro, oh, tignan natin, etong isang article na ito. Attorney Falcis lauded the group of senators that supported the removal of Vice President Sara Duterte's confidential funds. The abogado said that this is a support for good governance. So yon, hinangaan ni Attorney Falcis yung uh, mga senador na sumuporta para tanggalin totally ang, ang confidential funds ng Vice President at syempre nga ng DepEd. So yung limang senador na yon, at least five na yon, ay eto. Tignan natin. Yan. Risa Hontiveros, um, Tulfo, at si Escudero, at syempre eto nga si um, uh, Pimentel, at yung isa pa. Okay. So yung limang yon, Sila po yung uh, nag-agree na tanggalin yung confidential funds totally na si Sara Duterte. Naturalmente, anong iisipin ng mga tao? Kung meron talagang nag-scoop, kung meron talagang, talagang usapin at nag-leak, edi problema nyo yon. Meron pala kayong pinag-usapan tungkol nga sa kagustuhan yung ibalik ang confidential funds. Natural lang yan na sa panahon ngayon, itatanggi nyo na dahil nabuko na kayo. Okay? Ang kinagagalit nyo, nag-leak. Ano ba yung dapat nag-leak? Alright? Hindi ba dapat kung hindi talaga totoo yun, magalit kayo dahil biktima kayo ng fake news? Magalit kayo dahil biktima kayo. Hindi yung kung sino yung nag-leak. Okay? Sino, nang, sino yung naglabas ng information na yon. Dahil talagang kalat na, na to sa social media. Ayan po yung lima na um, nag-agree sa decision ng lower house na tanggalin nga totally ang confidential funds na si Sara Duterte. So yung wala dito, natural ay posibleng pag-isipan na baka gustong ipanati- panatilihin yung confidential funds na yon ni, Duterte, ni Sara Duterte. At yan po itong nasa listahan nga. Etong siyam na ito, at least nine. O ayan. Okay. Ano yon? Nang ibig sabihin ng silence is nothing? Of course, yung, yung pag, hindi nyo pagsang-ayon doon is the opposite na gusto nyong panatilihin or gusto nyong ibalik. Tapos ngayon sisisihin nyo na may nag-leak ng information, ay meron ba talagang information? Meron ba talaga kayong usapin or pinag-usapan tungkol dyan? Kung wala, edi biktima kayo ng fake news. At ang lakas ng loob natin si Bato de la Rosa na ikukulong, ipakukulong kung sino man yung, yung, yung traidor daw na yon sa Senado. Hindi daw pala mapagkakatiwalaan, twenty-four senators lang daw sila. Pero yun nga, may isa or may ilan sa kanila na hindi mapagkakatiwalaan. Alam niyo po kung sino ang hindi mapag, mapagkakatiwalaan ng taong bayan dyan sa Senado na andito sa siyam sa inyo or baka nga lahat kayo dyan eh. Dahil kayo talaga ang totoong kalaban ng ating bansa. Di ba? Hindi naman kayo nagsisilbi sa ating mga bansa at sa ating mga kababayan eh. Ang pinagsiserbisyuhan niyo po ay kilala ng mga taong nag-iisip ng tama. Naandyan kayo para sa iilang tao, pero hindi para sa ating bansa at sa welfare ng ating mga kababayan. Ang kapal ng mukha ni Bato, no? Ang tapang mo ngayon, Bato, ah. Ipakukulong ko no kung sino yung pinagmula na itong, na itong nag-leak na ito. Wow, ah. Ano yun? Aray? Bakit? Ba't kayo nasaktan? Eh wala kayo doon sa, sa lima na nag-agree na tanggalin totally nga yung confidential funds. Ulitin ko ah, yung, yung paging, yung, yung silence, yung hindi nyo pag-agree na tanggalin, ano ibig sabihin nun? Na you don't care? Of course you have to care. Ang ibig sabihin nun, you agree na ibalik at panatilihin nga yung confidential funds na yon. Mga hunghang tong mga to.